Guys, kain tayo. Di ko na kaya kasi inom akong gamot mamaya. Sobrang nangangati talaga ako. Thank you, Lord, sa lahat ng pagpapala. I love you. So, nag-order akong sisig. Tsaka pansit canton. So, dalawang ulam. Inabot siya ng $18.50. So, $20. Kayo na bahala mag-compute <laughs> sa pera natin. Pero dito, sulit na to kaysa magluto ka pa. May trabaho kasi ako mamayang alas 3. So, kailangan ko talagang kumain na para makainom na ng gamot. Sarap ng fried rice nila. Yung sisig lang, nakulangan lang ako sa smoky taste, pero ang sarap. Tapos syempre, pangtinda, kaya konti lang yung gulay. Pero masarap. Labanan naman ng lasa eh.
So, may laman na yung tiyan ko. Kasi protein shake lang inalmusal ko kanina umaga. Gising ako mga 8. 8 ata o 9 a.m. Tapos nag-almusal lang ako ng protein shake. Siguro mga 11 nandito na ako. Tapos, siguro mga 12 or 12:30 ako natawag sa pila para sa appointment ko sa medical ko sa ano. Nag-appointment ako sa GP. Kasi wala akong tulog. Kakakamot. Sobrang, siguro 2 hours lang tulog ko. Tapos may pasok pa ako mamaya alas 3 hanggang alas 8 ng gabi. I think pwede na ako uminom ng gamot kasi may laman na yung tiyan ko. Ito lotion to para dun sa infected part. Ito, take 2 tablets in the morning, 5 days, as directed by doctor. So, 5 days na gamutan para sa aking pill. Ano tawag dito? Ang bait ng doktor ko, si Dr. Baruni Munas Singhe. Indian siya. Paano ito binubuksan? Ang hirap. Ang tigas. So, isa lang iti-take natin. Ay, ito pala. <laughs> Ito pala to. Ayan. Nagbablur eh. <laughs> So, yun lang. Bye everyone. Ingat tayo. God bless everyone. Gandang buhay.